Ayan guys, samahan niyo ko. Bibili ako ng aking almusal ngayong umaga. Ay, naiwan ko yung pitaka ko. Grabe. Ayan, bumalik ako kasi naiwan ko ang aking pitaka. Ayan, pababa na ako guys ng aming bahay para bumili ng aking almusal. Ayan, ang aking mga pusang gala na inaalagaan, pinapakain. Ayan, good morning, Mingming. Good morning, Mingming. Good morning. Mamaya nakakain ha. Mamaya na ha. Wala pa tayong pagkain. Bibili pa ako ng pagkain niya. Asa yung mga kasama mong iba? Nawala na. Ayan, tara guys, samahan niyo ako na bumili ng aking almusal ngayong umaga. Umiiyak na naman ang aso dun sa kapitbahay namin kasi iniwan siya ng mga kasama niya, kanyang mga amo. Ayan, nandito na. Malapit na ako sa bibilhan ko ng ulam. Ayan guys. Tawid tayo kasi maraming sasakyan. So, tabi-tabi muna.
Langka.
Ayan guys, maraming pagkain dito.
Pansit, langka.
Ayan, meron siyang langka. And meron siyang, anong tawag dito? Adobo na manok. Meron din siyang menudo. Ano to?
Dinuguan yun.
Ah, pansit.
Ayun, dinuguan.
Balikan natin, kaldereta pala to guys. Sorry naman. Ayan, meron siyang chicken curry.
Kaya Brian, kaldereta nga yun. Kung kay Brian.
And the last is, uy, favorite namin yan, dinuguan.
Dinuguan.
Ayan. Ayan, sa gusto pong bumili ng kanilang pagkain, dito lang po kayo kay Neri bumili. Ang sarap niya magluto. Grabe guys. Ayan. Dito lang po yan din sa Barandal. Ayan. Dito lang yan guys.
Barangay City.
Ayan. At ang mura lang po ng kanyang mga ulam guys. 50 pesos, makakabili ka na ng ulam niya, di ba? At masarap ang lahat ng ulam na tinitinda dito ni Neri. Look naman ang dinuguan. Favorite namin yan ng Jowa Bells ko. Kaya guys, punta na kayo dito sa malapit sa Barandal. Ayan, dito lang po. Ayan, dyan nyo makikita ang kanyang pwesto. Ayan guys.
Isang dinuguan. Ayan siya, guys. So, hi ka naman, John! <laughs> Tsaka isang rice. Ayan. Dito kami, guys, lagi nabili ng ulam.
Isang rice lang.
Oo, favorite namin ang dinuguan yan tinda kasi masarap siya magluto. Lalo na yung chicken niya, yung fried chicken.
With sili.
Wag na, at wala naman ako lang mag-isa. <laughs> Lalo na yung ano, yung chicken at saka spaghetti niya masarap. Tapos, ang the best ay Shanghai. Pag natikman nyo ang kanyang Shanghai, guys, Diyos ko, uulit-ulitin nyo. Hindi kayo magsasawa. <laughs> Sa ulo na po namin yung ano niya. Monday, dinuguan. <laughs> May dinuguan siya. Tuesday, meron siyang Shanghai, di ba? Then Wednesday, yung chicken, then spaghetti. Ayan, yan ang kanyang mga binibili namin sa kanya tuwing umaga. So, ayan guys, tara na, bili na kayo dito sa pwesto ni Neri. Ayan na ang aking dinuguan at saka rice, masarap yan. Yan ang aking tanghalian mamaya guys. So, bye-bye. Ayan guys, pauwi na po ako sa amin. Pabalik na ulit ako sa amin. Nakabili na ako ng aking ulam. And ang problema ko ay ang aking almusal. Ano bang almusal ko ngayong umaga? Wait, bili akong ulit ng ano, pansit. Ayan guys, pauwi na ako at ako'y tatawid na. Ayan, tatawid na. Pauwi na rin ako guys. Ayan, grabe. Nakabili na ako ng almusal ko. Ayan. At tanghalian. Ayan guys, andito na ako sa bahay namin. Ayan, paakyat na po ako. Ayan guys, papasok na ako sa aking bahay. It's done. Nakabili na ako. Bye-bye. Thank you for watching.